Ito na.
Sure?
Oh.
Misinan mo nga. Nakita mo sa mata ko, di ba?
Pumasok siya eh sa mata, sa loob talaga.
Meron pa.
Meron pa yan. Sa loob. Pumasok siya. Ay, meron sa ilalim. Hindi, may marunong magtanggal. Tingin sa taas. Tingin sa taas. Ayun. Nakita na. Ay, ang dami ko din!
Girl, tanggalin mo, girl.
Hala, ang dami! Sobra!
Tumingin ka sa taas.
Oh my God, ang dami!
Wait lang ha. Wala. Tingnan mo kami mag-ano kasi.
Ay, may malimatik.
Ang dami, dami! Oh my God! Di ako marunong magtanggal!
Pantay kami.
Girl, girl, patingin kamay mo.
Ma-irritate.
Ay, ako na lang.
Ang dami ko, girl!
Pahingi ako salamin. Salamin.
Wala akong
Salamin. Salamin. Ako na, kaya ko na to. Oh. Ah.
Wala ako sa mukha. Wala. Sa part ng mukha. Yan, saan to galing? Ba't paglapit mo biglang dumami? Di kaya ata kamay ng kamay?
Madulas kasi yun eh.
Mm-mm.
Oh, kunin mo, girl. Ito, ito, ito. Limati ko yun ah.
Shit, sa akin na naman umabot. Ay! Putik na to.
Ay, nako. Ah. Ayaw ah. Okay, tigil na ha. Ay, ay na, ay na, ay na, ay na. Oh, oh, oh.
Huwag kang magpanik.
Ay. Ay na, lumabas na siya. Ay, lumabas na siya. Ay, ay, shucks. Ang dulas.
Girl, tulungan mo ako, girl, pag nahila ko na.
Yung buntot yung hilain mo. Okay.
Ah, ako lang ha.
Buka ko yung mata mo.
Oh, sige, sige.
Pero marumi kamay ko ha.
Okay lang.
Ayan.
Ah. Ah.
Ayun. Ay, mahapdi kasi alcohol eh. Ayan, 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 ayan.
Ay, thanks God. Whew. Nasaan na?
Ano sa dyan sa damit mo.
Sige na. Alam mo, hindi ako na pumapatay ng ano, limatik. Ngayon lang talaga kita papatayin. Hindi ko rin pala mapatay. Mas na lang. Patingin na yung mata ko, girl.
Dudugo yan.
Ha? Dudugo?
Hindi. Uy, sa mukha mo meron. Sa mukha mo.
Ay, no. Kailangan ko ba mapacheck ng ano?
Hindi naman.